Kumusta? Ngayon, pag-usapan natin yung isang medyo personal na bagay, ano? Paano ba talaga sisimulan yung pananalangin para sa mga kakilala natin? Lalo na siguro yung mga hindi pa masyadong, alam mo yon, malapit sa pananampalataya. Yung guide natin dito hango sa idea ng prayer, care, share. Yung diskarte ba na panalangin muna, tapos pagmamalasakit, tapos tsaka pa lang yung sharing kung may pagkakataon. So ang mission natin ngayon, bigyan ka ng mga practical na tips, mga idea para malampasan yung kaba sa simula. Okay, game, simulan natin.
Sakto. Kasi ang pinakaugat talaga niyan ay yung pagbuo ng relasyon. Hindi lang yung anong gagawin, kundi ang bakit at paano sa likod nun. Paano magpakita ng tunay na malasakit, yung natural lang, hindi pilit. At oo, nagsisimula nga yan sa simpleng pananalangin para sa kanila.
Eh kapag nasimulan mo na, parang kusa na lang nawawala yung kaba. Nagiging mas natural, at ang feedback madalas, hindi lang basta okay sa kanila, minsan nagpapasalamat pa raw. Kasi nga naman, parang regalo yung inaalok mo eh, yung care.
Oo, tama yon. At importante yung sinabi mong natural. Hindi dapat scripted. Kasi mararamdaman naman ng tao kung sincere ka o kung parang may checklist ka lang na sinusunod. Yung regalo, mas tumatagos pag galing talaga sa puso.
Ito pa, isang common na tanong din. Paano kung parang wala naman akong kakilalang hindi pa Kristiyano o kaya konti lang? Sabi dito, normal din daw yan isipin. Ang suggestion, maging mas intentional sa pakikipagkilala ng bago. Pero saan ka nga ba pupunta? O anong gagawin mo para makakilala ng iba na hindi naman kukompromiso yung mga values mo?
Diyan papasok yung self-reflection, ano? Gaano ka ba ka-approachable? Kapala kaibigan? Mahalaga na medyo suriin mo rin yung sarili mo, paano ka ba makitungo? Kung tatanungin mo yung mga kaibigan mo, ano kayang sasabihin nila tungkol sa pagiging friendly mo? Hindi naman para maging perpekto, pero para lang maging aware ka, saan ka pwedeng mag-improve. Lalo na sa pakikipag-ugnayan sa mga taong baka iba yung pananaw.
Tapos bago pa man yung mismong paglapit, highlight dito yung paghahanda. Yung panalangin muna. Ipanalangin mo muna sila. Na sana bukas yung puso nila, tapos ipanalangin mo rin sarili mo. Para sa tamang salita, sa lakas ng loob, at syempre yung pagmamahal.
Tama yan, critical yan. Idadagdag ko pa siguro, ipanalangin mo rin yung wisdom, yung karunungan, para malaman mo yung tamang timing, yung tamang paraan. Kasi hindi naman one size fits all yan eh. Kailangan ng discernment, kumbaga.
Okay. Ngayon, sa mismong paglapit.
May mga suggestions dito na simple lang. Pwede raw sabihin na parang ganito, pangalan, alam mo, nitong mga nakaraang araw, iniisip ko yung mga kakilala ko at nagdadarasal ako para sa kanila. Meron ka bang bagay sa buhay mo ngayon na gusto mong isama ko sa prayers ko this week? O kaya humanap ka ng sarili mong version na mas komportable ka, yung hindi tunog pilit.
Oo. Tapos kung mangyari na parang natigilan sila o hindi makaisip, pwede kang magbigay ng gentle suggestion. Lalo na kung may naikwento na sila dati. Ah, pangalan. Naalala ko nabanggit mo dati yung tungkol sa concern nila. Okay lang bang yun ang ipag-pray ko? Pwede rin yung mga general na area. Baka may concern ka sa family o sa work o baka sa health. At saka mahalaga rin na i-assure mo sila na confidential yun. Yung pag-uusap ninyo sa inyo lang. Para sa tiwala yun.
Pwede mong sadyain yung tao o pwede ring hintayin mo lang yung natural na pagkikita nyo. Pag nakuha mo na yung prayer request, pasalamatan mo sila. Tapos eto, mahalaga daw to, sabi sa source. Huwag ka munang mag-offer na, "Tara, pray tayo ngayon." Huwag muna yung on the spot ng malakas. Sabihin mo lang, "Sige, ipagdarasal kita." Ganun lang muna.
May point yun. Ang logic siguro dyan, para hayaan mo munang makita nila yung resulta o yung sincerity mo sa pagdarasal mo ng mag-isa. Mas malakas yung impact kapag nakita nilang tinutuloy mo at baka may mangyari, kaysa yung parang napilitan lang sila sa umpisa na hindi pa sila ready. Build muna ng trust bago yung mas direct na approach.
At ang susi nga raw talaga, ayun na naman, consistency. Araw-araw, ipanalangin mo sila. Dito na pumapasok yung sinasabing prayer journal. Kahit simpleng listahan lang daw sa notebook or sa phone. Para saan ba to?
Ah, critical yan. Hindi lang para mamonitor mo yung mga requests at makita mo yung mga sagot ni Lord na minsan iba-iba ang porma, di ba? Pero para din sa'yo yun, sa pananampalataya mo. Kasi pag nakikita mo mismo na may nangyayari doon sa mga sinusulat mo, nakaka-encourage yun. Sabi nga doon sa isang material, paano mo naman naaasahan na kikilos ang Diyos kung hindi ka naman talaga seryoso at tuloy-tuloy sa pananalangin, di ba?
May nabanggit pa pala yung konsepto ng prayer walking. Ano yon? Yun ba yung naglalakad ka sa labas tapos nagdadasal?
Oo, parang ganun. Naglalakad ka sa community nyo, sa village o sa kalsada nyo, tapos tahimik kang nananalangin para sa mga bahay, sa mga pamilya, sa mga taong nakikita mo o nadadaanan mo. Hindi kailangan nakapikit, hihihi. Dilat ka lang. Paraan lang yon para mapalawak yung perspective mo at yung panalangin mo para sa buong lugar nyo. Hindi kapalit ng personal na ugnayan, pero dagdag na effort sa pagmamalasakit.
Okay, gets. Tapos, after ilang araw or maybe isang linggo, importante raw yung follow-up.
Kamustahin mo sila. Yung simpleng, "Uy, pangalan, kamusta na pala yung pinagpe-pray ko para sa request nila? Any update?"
Nako, napaka-importante niyan. Kasi yung simpleng kamusta na yan, yun yung nagpapakita na hindi lang yung ningas kugon, na tuloy-tuloy yung care mo. Nagbubukas din yan ng pinto para sa mas malalim na kwentuhan. At kahit wala pang pagbabago, yung sasabihin mo lang na, "Okay, sige, tuloy ko lang pag-pray." Malaking bagay na yun sa kanila. Mararamdaman nilang hindi sila nag-iisa doon sa pinagdadaanan nila.
So ayun, ano ang takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig? Nakita natin yung mga hakbang, no? Mula sa pag-confront ng takot, sa pagiging mas palakaibigan, yung simpleng paglapit para humingi ng prayer request, yung tuloy-tuloy na dasal gamit yung journal, at yung crucial na follow-up. Isa siyang proseso, pagpapakita ng pagmamahal na hindi lang salita, kundi nasa gawa talaga.
Oo, at ang pinaka-core ng lahat ng ito ay yung genuine na pagmamalasakit. Hindi ito technique lang para may makonvert ka. Ito ay pag-aalay mo ng oras, ng puso mo sa panalangin para sa kapwa mo. Sinusubaybayan mo sila at nagtitiwala ka na ang Diyos ang kikilos sa buhay nila sa kanyang sariling paraan at panahon.
Kaya bilang pangwakas na food for thought para sa'yo, ngayong narinig mo na tong mga ideyang to, ano kaya yung isang maliit lang pero konkretong hakbang na pwede mong simulang gawin kahit ngayon na para maipakita mo yung ganitong klaseng pagmamalasakit sa isang kakilala mo na alam mong hindi pa gaanong kalapit sa pananampalataya? Ano kayang maliit na step na yon para sa'yo?